Alam niyo, mga ka-travel, talagang sobrang dami ng progreso ng ating bansa. Kitang-kita naman, lalong-lalo na ngayong administration na to, no, yung current administration. What is good, particularly in this current administration ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr., ay hindi dahil maraming mga projects silang inumpisahan, kundi maraming mga projects na mga previous administrations ang itinuloy nila, no? Hindi kagaya dati ng mga unang mga administrations na kaya dahil hindi nila kapartido yung nanalo, no, na sumunod na nung dating, yung previous na administration, hindi nila kapartido. So ang ginagawa nila, pinapatay nila yung project ng previous, mga projects ng previous administration at nag-i-start sila ng mga bagong projects. So, ang nangyayari, nasasayang yung mga naumpisahan na ng mga projects na magaganda din naman yung mga adhikain, no? At tapos, dahil may mga nagastos na doon sa previous na administration, doon sa projects na inumpisahan nila, tapos hindi rin naman tinuloy, edi nasasayang. In particular, one of yung napakagandang project sana na tinapos ng succeeding administration ay yung Bataan Nuclear Power Plant na inumpisahan ni Apo Lakay, no, si dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Sr. Pero dahil nga natanggal siya o nangyari actually ay kinidnap siya ng mga Amerikano nung EDSA People Power Revolution 1986. At yung pumalit sa kanya ay yung kalaban niya sa politika na mga Aquinos, no, si Cory Aquino. Nangyari, isa itong Bataan Nuclear Power Plant na hindi nila itinuloy. So nasayang, no? Hanggang ngayon, binabayaran pa yung ginastos dito sa Bataan Power Plant. Pero hindi man lang napakinabangan ng mga Pilipino dahil sinayang nung Aquino administration and all the succeeding administrations dahil lamang, no, ayaw nilang may masabi sa kanila, no, ay talaga namang yung mga sumunod na administration after Cory Aquino ay hindi nila talagang binuhay ito, no, Bataan Nuclear Power Plant. And there are still also many other projects na napakaganda sana, no, na hindi na tinuloy at ginawa ng mga sumunod na administration. So, gaya ng pagtatayo ng mga bagong mga dams, no?
Mga state hospitals, no, government-owned hospitals, lahat yan, wala. No? Yung dam, napaka-importante ng dam. Pero lahat ng existing dams ngayon, panahon pa ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. yan nagawa. Ay, pero after that, wala na. Yung pinanggalingan ko kanina, kasi galing akong PICC, nag-attend ako ng The Feast. Yun ay initiative ni First Lady, dating First Lady Imelda Marcos. Meron na bang mga nagawa <laughs> after that na mga ganong klase ng mga structures or establishments? Wala. Pero ang ganda ngayon dahil sa current administration, ang dami nilang ginagawa mga infra projects, no? At kahit yung mga infra projects na ginawa ng inumpisahan ng previous administration ay tinutuloy nila sa current administration. Isa nga dyan yung subway project, no? Metro Manila Subway Project na naumpisahang pinlano nung panahon ni dating presidente na Duterte at tinuloy ng current administration. Kaya ngayon, no, in full blast, no, yung project na ito ay talagang dire-diretso at ang target nila ay at least may initial run na bago matapos itong current administration. Ayun. Itong lugar na to ngayon, yung SM Mall of Asia area, no? Papunta na nga rin ako dun sa Entertainment City. Itong lugar na to, noong 1998, nung bagong salta ako sa Maynila, wala pa ito. Pero I believe during that time, nagre-reclaim na sila dito sa lugar na to. Tapos ang pinakauna na tinayo dito ay itong SM Mall of Asia. Siya lang yung nag-iisa dati dito. At kaagad-agad nag-click. Sabi nila ito daw yung pinakamalawak na mall sa, if not buong Asia, buong mundo. Akala ng siguro talagang napaka-aggressive ng SM o nakita nila visionary sila. Alam nilang pupuntahan ng tao kahit parang napakalayo at siya lang mag-isa noon. Biruin mo talaga, kakaumpisa pa lang ng SM Mall of Asia, talagang pinupuntahan na ng mga tao. Pumatok kaagad. At tingnan nyo naman ngayon, no? Halos hindi na makita <laughs> yung SM Mall of Asia dahil ang dami nang nagtatayong iba't iba pang mga gusali dito na nagsisilakihan. At ang dadami na. Kaya grabe ang progress ng ating bansa. At nakakatuwa. At maganda pa niyan, hindi lang actually dito sa Metro Manila may mga ganitong mga Tinatayo mga structures, no? Napakarami, napakarami ng mga bagong developments sa iba't ibang lugar. Kahit nga sa aking bayang sinilangan, no, sa siyudad ng Candon, narinig ko na mayroon na daw silang tinarget na location kung saan magtatayo ng SM Malls, no? So I believe after that, magtatayo din ng Robinsons at saka iba pang mga malls. Ang dami, ang dami. O dito, pag yung nakikita nyo na yan, no? Lahat ng ito, nag-ano pa lang, oh, ongoing pa lang yung construction. So, imagine 5 years from now, kung ano na itong lugar na ito. Ay, imagine, noong kakaumpisa lang ng SM dito. Nung kakabukas lang ito, isa ring napaka, tawag doon, isa ring napaka <laughs> popular na project ni former president na Gloria Macapagal Arroyo, itong kalsada na dinadaanan natin. Ito, yung Eva Macapagal Avenue. Kasi dito talagang sinasabi napakalaki daw ng corruption ng nangyari nung ginawa itong kalsada na to. But anyhow, at least ngayon napapakinabangan siya, no? Mayroong alternative access. Hindi lang doon lagi dumadaan sa may bandang Baclaran na napaka grabe na ng traffic. Meron ng ibang sa Roxas Boulevard, no? Baka hindi ng traffic doon. Meron ng alternative na pwedeng daanan. So ito, dito na ako dumadaan mula PICC, dadaan siya ng SM Mall of Asia sa harapan niya mismo. Tapos dadaanan din niya ng ano, ng mga casino. Sa mga bagong mga tinatayo mga buildings, no, mga malls siguro ito, at mga hotels, at saka papunta rin doon sa may PITX. Kung alam niyo yung PITX or Parañaque Integrated Terminal Exchange, o ito yung parang central terminal ng mga bus o mga sasakyan, public vehicles na nagpupunta sa iba't ibang ruta. Ayun. Kaya medyo mas naayos na nila ngayon yung pagdi-dispatch, Pagpa-park, no? Pagkakaroon ng mga iba't ibang parke dati ng mga bus at mga vans, ng mga jeep. Ngayon at least merong central area na. Mas madali na siyang i-manage. Ayan. Ito naman yung Okada, yung nasa harapan natin, casino din siya, hotel and casino. Napakagandang structure din nito. Tapos dun sa may bandang unahan, yan na naman yung entrance or exit ng Skyway, no? Yung NAIA Express, paakyat papunta sa mga airport terminals, no? Terminal 1, 2, 3. Pagka Terminal 4, hindi na kailangan umakyat, sa baba kasi yun eh. Pero pag Terminal 1, 2, and 3, ay ito yung mga nasa unahan natin, yung bungad, yung paakyat papunta dun sa Skyway papunta doon. And then yun na rin yung gateway ng Skyway, no, kung papunta ka ng Alabang o papunta ka ng Buendia, ng all the way to NLEX, papuntang NLEX. Diyan din. Ayan. Nakita nyo, ang dami-dami ng mga, yan, Ayala Malls yung nakita nyo niyan. Tapos ito, bagong mall, hindi ko alam kung ano. Hindi yata malls yan, kundi condo units. So, yan yung sa harapan ko. Kala nyo, ganito pag pumunta ka sa ibang bansa, no? Ganyan. Maraming mga flyovers, skyways. So, ngayon, hindi na tayo nagpapatalo. Dami na rin nating mga ganyan. Skyways, flyovers, product of public-private partnership. Ayan. So, ito naman, ito yung dating location ng Coastal Mall, no? Yung Coastal Mall na hindi pumatok. Ngayon talagang tinanggal na nila, no? Kinondemn na nila. Hindi ko alam kung ano yung ilalagay nila diyan na bago. Makikita natin kung ano yung ilalagay nila diyan. Baka mamaya SM ulit or whatever. Ano yung ilagay nilang bagong structure dito. Ayan, sa malls. Yan na yung PITX sa may bandang unahan. Diyan na yung terminal, no? Central terminal dito sa south. Sabi nila meron na rin silang gagawin sa north, sa may bandang Monumento. Megawide din yung gagawa kung matutuloy. So, pero hindi pa yata final yung Na si Megawide ang gagawa. Nagbigay lang ng proposal. Ayan, so, diretso tayo dito, mga ka-travel, sa mga may bandang dulo, we will go left and nandun na tayo sa ano, Coastal Expressway. Papunta na tayo sa Cavitex, tapos ang dulo nun, nasa Kawit na tayo, malapit na tayo sa ating destinasyon. Yan. So, papakita ko lang sa inyo yung bungad ng expressway. Tapos, syempre, masyado nang mahaba yung ating video. Puputulin na natin doon, mga ka-travel. And hopefully, nag-enjoy kayo sa pagsabay sa akin sa biyahe natin na ito. Ayan. So, actually, nagdadagdag pa si Megawide ng ano, doon sa PITX ng additional parking areas kasi hindi nagkakasya, no? Kita nyo sa unahan, marami pang mga bus na papunta sa mga iba't ibang mga parking areas kasi hindi nagkakasya doon sa ginawa ni Megawide. Ayun. So, ito, papakaliwa na tayo. Malapit na tayo sa expressway, ang coastal. Yan. Talagang ngayon, mga ka-travel, mapaproud ka na talaga na magsabing "I am a Filipino" kasi ang ganda na ng developments ng ating bansa. And kagaya ko na nagtatrabaho din, tapos kagaya ko rin na businessman, marami, maraming mga opportunities na pwede na natin ngayon ma-enjoy. Talagang it really is a sign that the Philippines is an improving country at malapit na tayo talagang. Parang ito na, ngayon na yung opportunity natin na mag-grow. So, papahuli ka pa ba? Sumabay ka na. Sabay na tayo. Let's take all the opportunities para ma-improve natin ang status ng ating buhay. Lalo ngayon, marami na tayong pwedeng mga mapasok na mga negosyo, mapasok na mga trabaho para magkaroon ng mas magandang income. Ayan. So, nandito tayo sa expressway, mga ka-travel. Thank you so much for tuning in to my channel at hopefully nag-enjoy kayo sa ating biyahe ngayong araw na ito. Ayan. Have a nice day, mga ka-travel.